Hi guys, ngayong araw nga pala sasayangin ko muna ang three minutes nyo sa panunood dahil ngayong araw nga pala ay mag-aayos ako ng kwarto ko. Maglalagay lang naman ako ng harang na kortina dito sa loob ng kwarto ko para magkaroon naman ako ng privacy. Dito nga pala sa kwarto ko, ako lang mag-isa kaya nagagawa ko yung gusto ko. Pero ang kasya dito sa loob ng kwarto, dalawa or tatlo, pero hindi pa nilalagyan nila. Dahil ako ang nauna dito ay lalakihan ko na ang espasyo ng kwarto ko. Ayoko kasi sa kwarto na masikip, gusto ko yung malawak, yung pwede maglaro at maghabulan tayo. Mabalik na nga pala ako sa ginagawa ko. Bale isinampay ko na nga pala itong pinakakurtina ko dito. Sa mga gusto nga pala magtanong dyan, bakit nga ba ako naglalagay ng harang? Kung isa ka nga rin palang O F W dito sa Saudi ay alam kong relate ka na dito. Ang purpose kasi ng harang na to ay para magkaroon ng privacy tayo. Para kapag natutulog ka ay hindi ka makita ng kasama mo kung paano ka matulog. Malay mo malikot kang matulog at kung meron kang ibang ginagawa na hindi maganda. At least kahit papaano may tabing hindi ka makita agad-agad. Pero kung wala ka naman ibang ginagawa sa kwarto, much better pa rin na maglagay tayo ng harang para may privacy pa rin tayo. Bali naglagay nga lang pala ako dito ng pipe na bakal para maging matibay naman. Nung maiayos ko na nga, saka ko naman inilagay itong pinakakurtina natin or pinakaharang. Bali nilagyan ko nga rin pala ito ng perdeble para hindi naman bumagsak pababa at pinantay ko na rin para maganda naman tignan dito sa loob at sa labas. Gumamit nga rin pala ako ng packing tape para maidikit ko dito sa cabinet at para hindi naman maging magalaw. Nilagyan ko nga pala ito ng tape mula taas hanggang baba para naman maging pulido ang trabaho natin. Para nang sa ganun ay hindi tayo makita dito sa loob kapag may ginagawa tayo. Magastos nga sa packing tape itong ginagawa ko pero ayos nga lang yan para naman sa privacy naman natin ito. Pagkatapos ko nga dito ay itong kabila na naman ang lalagyan ko. Dadamihan ko pa nga ang paglagay ng tape dito para sigurado talaga na walang maninilip at baka maya ay makuhaan tayo ng picture. Charot lang. Malapit na nga rin pala matapos itong walang kwentang video natin for today's video. Imposibleng may maninilip pa dyan sa lagay na yan ay talagang saradong sarado. Kahit anong gawin ko dito sa loob ay hindi na tayo makikita sa sobrang kapal ng harang natin. Makapal pa sa mukha mo. Charot lang. Ayan, pwede na siguro ito. Matibay na ang ginawa nating pangharang. Para sigurado talaga na dikit na dikit ay ginanyan ko nga para dumikit ng husto. At ito na nga pala ang finished product ng room natin. O diba maganda na tignan at makakakamot ka na ng maayos. Dahil maayos na yung harang natin ay naglagay naman ako ng sampayan dito sa loob para may pagsampayan ako. Sinadya ko nga pala nakatapat yung sampayan dito sa aircon para kapag maglaba ako ng uniform ay dito ko isasampay para mabilis matuyo. Inayos ko na nga rin pala itong mga hanger para hindi naman nakakalat at para naman maging maganda tignan. Baka mamaya ay maipalo ko pa sa'yo ito. Charot lang. Ayan, kung makikita nyo ay may bakanting higaan pa dito pero nga nilagyan ko muna ng mga gamit ko. Pagpasok mo nga dito sa loob ay itong ref at lamesa ang bubungad sa'yo. At syempre itong higaan at cabinet na puro abubot ang nakalagay dito. O diba napakaliit lang ng kwarto natin pero napakalinis tignan at syempre nakatapat tayo sa aircon.